Isa na namang musmos ang walang awang pinatay at ginahasa ng isang lalaking lulong sa pinagbabawal na gamot sa Camarines Sur noon lamang March 15, 2025.
Natagpuang patay ang isang batang babae matapos umanong gahasain sa Lupi, Camarines Sur.
Ang balita ay mabilis na kumalat sa social media at naging subject ng mga talakayan. Mas lalo pa nga itong naging mainit na usapin ngayon dahil sa sunod-sunod na mga kababaihan at mga musmos ang magkakasunod na naging biktima ng parehong pagpatay sa magkakaibang lugar at halos sa magkakasunod na araw. Samahan niyo po akong talakayin ang update sa kaso ng pagkamatay ng grade 4 pa lamang na batang si Juris. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Mabait na bata at sobrang lambing, ganyan ilarawan ng pamilya si Juris. Ika nga ng magsabog ng kalambingan at pagiging maalalahanin na salo ata iyong lahat ni Juris. Sa murang edad ay hindi ito nahihiya na ipaabot sa kanyang pamilya kung gaano niya sila kamahal. Sa isang Facebook page ng kanyang tito ay nag-share ito ng isang note na nagpapatunay kung anong klaseng bata ba ang kanyang pamangkin na si Juris. Sa liham ay isinulat nito na nilutuan niya ang kuya niya ng noodles. Kasabay noon ay sinabi niya na paggising nito ay gisingin siya dahil sa mayroon silang pagtatanghal. Sa huli ay inilagay niya rin na kumain na ang kanyang kuya. Isa ito sa mga bagay mamimiss nila. Bago ang malagim na pangyayari, ay masaya pang napanood ng mga taga-Banga Elementary School ang huling sayaw ni Juris. Kasama ang mga kaeskwela nito sa harap ng maraming tao, ay masigla at nakangiti itong sumayaw, isang bagay na gustong-gusto nitong gawin. Subalit sinong mag-aakala na ito na pala ang huling sandali na makikita nila ang inosente at masayahing batang ito na magtanghal sa harap ng entablado. Natagpuan kasi itong patay, basag ang bungo at wala nang suot na pang-ibabang kasuotan sa liblib na lugar sa barangay Tanawan, Lupi, Camarines Sur noong Sabado ng gabi, March 15, 2025.
Natagpuang patay ang isang batang babae matapos umanong gahasain sa Lupi, Camarines Sur.
Ang sospek pa nga ang nagturo kung saan niya itinago ang bangkay ng biktima.
Dahil sa wala ng suot na pang-ibabang kasuotan, una nang hinala ng mga pulis na ang biktima ay ginahasa muna bago pinatay.
Bata pa lang si Juris ay nasa pangangalaga na ito ng kanyang lola na mas gusto nitong tawaging mama. Dahil sa malaki na at binata ng bunsong anak ay si Juris na ang naging pinakabunso ng pamilya. Mahal na mahal nila ang bata, lalo na nga ng kanyang lola. Sa kanyang naging pahayag, sa tuwing walang pasok ay sumasama sa kanyang apo na si Juris sa pagtitinda ng mga gulay sa barangay Kulakling. Mula sa kanilang bahay ay sumasakay sila sa isang skate o trolley na ikinakabit sa lumang riles ng tren. Saka naman pinapadyakan ng nagmamaneho nito sa likuran. Nakikita ni Juris ang paghihirap ng kanyang lola sa pagtitinda para lamang mapag-aral siya nito at matustusan ang kanilang mga pangangailangan. Kaya naman pangarap ng bata ang makapagtapos. Gusto kasi nito na patigilin na ang kanyang lola sa pagtatrabaho. Sa halip ay nais niya na lamang itong manatili sa bahay at siya naman ang maghanap buhay. Bagay na lubos namang ikinatataba ng puso ng kanyang lola. Noong March 15, 2025, dahil nga sa araw ng Sabado, ay maagang nagising ang maglola at tulad ng kanilang nakagawian ay sinama niya si Juris sa barangay Kulakling para magtinda. Dahil sa abala sa ginagawa ay nawala ang kanyang atensyon sa apo. Namalayan niya na lamang ay wala na ito sa kanyang tabi. Agad niya naman itong hinanap, subalit hindi niya ito matagpuan. Kabisado na ni Juris ang lugar kaya naman imposible na maligaw ang bata. Nang bigo na matagpuan ang kanyang apo ay agad siyang humingi ng tulong sa barangay na agad namang nireview ang kuha ng mga CCTV sa lugar.
Allegedly, she was went missing nung umaga.
Opo.
And then nag-seek ng assistance yung lola niya sa mga barangay officials para maghanap sa kanya.
Sa ginawa nilang pagre-review ay nakita nila ang bata kasama ng isang lalaki na agad naman nilang kinilala na ang 19 years old na operator ng trolley na si Wilberto Vigino na residente din ng Ragay, Camarines Sur. Dahil dito ay agad nilang hinanap ang binatilyo, subalit tumanggi ito na nakita niya ang bata taliwas sa kuha ng CCTV camera. Kaya naman isinangguni na nila ang problema sa Lupi PNP. Nang muli nilang kausapin si Wilberto Vigino, ay naging matigas ito at itinanggi na nakita niya ang bata. Subalit nang ipakita sa kanya ang footages ng kamera, ay nagbago ito ng salaysay at inamin ng ginawang kasalanan. Kasama ang mga pulis at ang pamilya ni Juris, ay itinuro niya kung saan niya iniwan ang kawawang bata. Kahit nga madilim na ay agad naman nilang natunton ang lugar at dito nga ay dinatnan nila ang batang si Juris sa kalunos-lunos nitong kalagayan.
Doon namin na find out na may dugo yung ulo ng bata na parang pinukpok ng some hard object.
Opo.
And then sinabi naman ng suspect na pinukpok daw niya ito ng bato.
Si Wilberto Vihino ay kilala ng pamilya, lalo na nga ng lola ni Juris. Ito kasi ang malimit nilang arkilahin at sakyan sa tuwing magtutungo sila sa barangay Colacling para magtinda. Kaya naman hindi na ito estranghero sa biktima. Sa investigasyon ng mga pulis ay maaaring may ipinangako ang suspect sa bata, kaya naman sumama ito sa kanya. Makikita kasi sa kuha ng kamera na hindi naman ito nagwawala nang sumama sa suspect.
Yung suspect, kaya walang pamimilit during the time na nung umaga na sumama yung bata dun sa suspect.
Ayon sa kanya, idinala niya ang bata sa masukal na bahagi ng barangay Tanawan, kung saan niya ito pinagsamantalahan. Nang matapos ay kumuha siya ng bato na ipinukpok niya sa ulo nito hanggang sa tuluyan na nga itong mawala ng buhay.
Initially, ang sabi lang niya is pinukpok niya ng bato sa ulo yung bata. Kaya upon verification, nung pagpunta namin sa area, nakita namin may sugat sa ulo. Allegedly, yun ang sinabi ng suspect na ginamit niya yung bato na pampukpok doon sa.
Tahasan niya ding inamin na nakagamit siya kaya niya nagawa ang kahindik-hindik na krimen. Sa huli, nakatango siyang humingi ng tawad sa pamilya ni Juris dahil sa kanyang ginawa. Subalit kahit ata sino ay hindi ganun kadali na patawarin ang isang taong kumitil sa inosente at walang kalaban-laban na biktima. Sigaw ng pamilya, hustisya. At sana hindi na makalabas ng kulungan ng suspect at habang buhay nitong pagdusahan at pagbayaran ng ginawang kasalanan. Kwento ng lola ni Juris, sa tuwing pagod siya na uuwi galing sa pagtitinda ay agad siyang pinagtitimplahan ng kape ng kanyang apo at hihilutin nito ang kanyang sentido at ulo. Bagay na labis niyang mamimiss dahil kahit kailan ay hindi niya na mararamdamang muli ang maliliit nitong palad na dumadampi sa kanyang noo at mga maliliit nitong braso na yayakap sa kanyang baywang. Wala nang Juris na magpapasaya at magpapangiti sa kanila sa araw-araw. Sa isang iglap ay nagwakas sa mga pangarap nito dahil sa taong nilason ng iligal na droga.
Sabi ko nga, sana ako na lang. Huwag na yung apo ko. Maliit pa sa akin, nasa akin na yun. Ako na lang tayong magulang. Tapos bigla ganun nangyari. Sobra pong sakit. Mahingi po sana ako ng tulong na mabigyan ng hustisya ang pag-ano ng aking apo.
Ilang Juris pa ang mapapabalitang natagpuang wala ng buhay sa madilim na kakahuyan, sa ilalim ng tulay, sa kanal, sa maleta, sa ilog at sa kung saan-saan pa. Sa ganitong mga pangyayari, masisisi mo ba ang marami kung mas gusto nilang muli na lang ibalik ang parusang kamatayan? Kalabisan ba kung naisin nilang maramdaman din ng mga nagkasala ang sakit at hapdi na iniwan sa kanila ng pangyayari? Subalit sapat nga ba ang kamatayan para pagbayaran at makalimutan nila ang nangyari?